Hello guys, ito yung mga mushroom dito, ganyan kalalaki. Kasi laki ng phone ko yan oh. Yan oh, kasi laki siya ng cellphone ko. Yung tangkad niya. Pero yung lapad niya, yan lalaki niyan.
May tusok-tusok no?
Ito yung aking kamay. Kamay ko yan oh. Halos kasi laki na ng kamay ko.
Lason to, di ba? Poison to, oh.
Hindi lason yan.
Poison to, oh. May ano.
Hindi, kulay pula yung poison. Yan, dahil mushroom dito. Yan, dami oh. Tinubuan na ng mushroom. Oh. Yan. Comment kayo sa baba. Just comment down below kung ano man uri ng anto ng mushroom. So dito nasa ilalim siya ng puno na to. Daming mushroom dito. Hanggang dun yan.
Parang nakakatakot naman ito hawakan.
Yan oh. Dami no. Ayun oh, lalaki. Tapos nandun pa sila yan oh. Puro mushroom lahat yan. So, dami sobra. Tapos may puti. May mushroom puti. Pero hindi ko alam kung anong klaseng mushroom yan. Pero yes, just comment down below what kind of mushroom is this. Bye, bye, bye. Si Darling titignan din niya. Oh.
Ayun pa, oh, dami. Wow, ang lalaki, oh.
Yes, Darling, nangunguha na siya ng bulaklak. Nakaabot pa siya ng mga bulaklak na to.
Ay, ayaw, matigas.
Meron akong kutsilyo dito eh. Wait. Yan na, may kutsilyo na si Darling. Siya ay nangunguha ng mga bulaklak. Tuwa-tuwa siya dyan eh. Nakaabot pa siya ng mga bulaklak na to.
Gusto ko yung marami.
Kaya marami naman yan. Kumuha ka lang dyan.
Okay. Tsaka,
Sige na, kuha ka na. Nasa tabing daan lang siya. Nakaabot pa siya ng mga bulaklak. Gusto niya yan eh.
yung yellow na ba?
Wala na yellow. Ibang ano yan eh. Ibang klase na. Nakakita siya nito. Ito yung inihipan. Sige, hipan mo nga, darling. Teka lang, lapit mo nga siyempre. Mamaya. Ha?
Ah!
Sige pa. <laughs> Sige pa. Wala kang kalabing na. <laughs> Ayan, meron pa.
Ito, madami siya, oh.
Ouch.
I like it. Tama na ito, darling.
Koy ko naman ganyan eh. So, halika na.
Ay, okay na yan.
Doon tayo. Parang ka muna dito. What have you feel?
Hi!
Nung ikaw na yung nangunguha ng mga flowers ngayon.
Masaya. Masaya. Gusto, wala, pero ano.
Ano amoy? <laughs> Walang amoy.
Gusto kong amuyin.
Pero parang ano siya, parang bouquet, no? Bouquet of flowers.
Ganda siya. Oh. Dito parang may ano, sunflower na maliliit, no? Basta masaya. Haha.
Sige, ano ka na.
Wala siyang amoy.
Ano ka? Harap nga dito, darling.
<laughs> Saya-saya.
Okay, alis na kami. Balik kami na. Doon.
Ayun, oh, may ibang bulaklak.
Pauwi na kami. Ayan guys, nandito kami ngayon sa bahay na to. Ayan, napadaan kami kasi nakita namin yung kanyang apple tree. Kasi nakapag-usap ako ng Swedish. Siyempre, medyo nahiya akong salita ng Swedish. Pero, eto nga may nakita kaming apple dito. Look at that, guys. I-zoom mo, darling. Ayan, at sabi niya, kumuha kami kung gaano kadami yung gusto namin kunin na apple. Then, this is one of my dream na tumingin at kumain ng apple from the trees.
Hey! From the tree. <laughs>
From the tree. So, I wanna try this. Come, darling. Punasan natin.
What is the taste?
Crunchy niya. Tapos, ang tamis.
Nalalaway ako sa'yo.
May tamis na maasim siya.
<laughs> Nalalaway ako.
Sayang hindi tayo dala na asin. Hindi tayo ready. Yummy. Would you like to try, darling?
And guys, may nadaanan kami puno ng mansanas ng apple. Grabing daming bunga. Tapos, kinausap ni Darling yung may-ari.
I-take this bunga.
Kung pwedeng i-video, i-video ko daw.
Sabi ng may-ari dito, pwede namin kunin kung gusto namin kunin na apple hanggang gusto namin.
Grabe guys, ang dami nilang bunga.
So, sobrang dami, my goodness.
Oh, nakatuwa.
Pero I just want to eat and I want just to prove you guys na crunchy talaga yung apple dito. Saka masarap. Yeah.
Hi! Dati-dati. Tinitingnan ko lang sila sa YouTube. Ngayon, <laughs> nahahawakan ko na. Then, pwede nang kumain at pumitas. Libre.
Libre lang siya, ang dami.
<laughs> Nagsabi kami sa may-ari.
Okay. Yan.
Pumayag siya. Sabi niya, it's okay.
Oo. It's okay. And we can get as much as we want.
Pwedeng,
But sabi ko, mag-video lang kami tapos gusto namin kumain ng made with apple.
yes. Yes. Nakakatuwa.
Ayun, kayo nung darling dito.
Where?
Yan. Pili ka.
Natatakot man ako. Baka may uod sila.
So, di pili mo yung walang uod. Yan, yan, yan. Okay, this one.
Okay.
Here.
Punasan mo na lang.
Patikim.
Yeah. Okay. Ayun yung may-ari. Yun siya may-ari. Yun dun. How is taste, darling?
Masarap.
Mas maasim na matamis. Pero mas ano siya, yummy.
Masarap siya sa asin o kaya sa vinegar. Yummy.
Yan, dyan na siya.
Thank you.
Thank you for the, tack på dina äpple.
<laughs>
Yeah.
Ja, men det var inte riktigt färdig det här.
Ja, ja, ja.
Okay.
Det måste vara kanske en månad.
En månad, okej.
Ja, då är det riktigt bra.
Ja, ja.
Thank you.
Ja, och det är ganska fint att det är ganska bra.
Ja. Ganska bra, ja, precis.
Ja, om ni vill ha så ni kan
Tanungin mo siya.
Ja, ja, kanske vi ska bara komma tillbaka.
komma och hämta. Ja. Mm.
Därför att vi har ingen. Kanske bara lite vi ska picka senare.
Joo.
Bara lite.
I did not understand Swedish.
Hon kom i Finland första i augusti.
Forssa.
Augusti, ja.
Joo, jag vet Forssa.
Så hon pratar finska.
Ja, sä puhut suomea.
Ja.
Joo, no mä oon suomalainen.
Ja, bra.
Oh, kuinka paljon?
Precis.
<laughs> Hyvä, kiitos.
<laughs>
Oh, hyvä.
Ja.
Joo, tosiaan voitte tulla hakemaan, jos haluatte.
Mm.
Joo.
Saa ottaa niin paljon kuin haluaa.
Mm.
Joo.
Kun ei me keretä käyttää näin paljon mihinkään.
Paljon.
No niitä on paljon, joo.
Joo.
Mistä päin te ootte?
Naimisissa.
Joo, kyllä mä sen
Joo.
Ja.
ymmärrän, mutta ootteko te Vietnamista, Thaimaasta?
Ja. Ja, ja, vi är i Filippi, vi, ja.
Filippiineiltä?
Joo.
Joo,
Ja.
<laughs>
just joo.
Jag arbetar i Trivsel.
Mikä?
Trivsel. Jag arbetar också i Esperi. I Esperi Vårdhem.
Esperi. Joo. Ja.
Ja, jag bor.
Joo, du är skötare också. Joo, eller, joo.
Ja, ja.
Hän on naimisissa?
Minä?
Yeah, minä.
En. En oo, ei.
Ei. Oh.
Mm-hmm. Para dig.
Anteeksi. <laughs>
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 Mutta on mulla avovaimo.
Ah, avovaimo.
Joo, ollut jo 40 vuotta.
Joo. Joo.
Mutta ei naimisissa.
Naimisissa eikö ole?
Ei.
Eikö ole? Ah, anteeksi.
Ei mitään.
Mm. <laughs>
Hadar.
Apple.
Joo, niin kuin sä näet, ne on vielä raakoja.
Ah.
Aha.
Ne on ihan punaisia sitten. Sitten ne on ihan hyvä syödä. Ne voi olla vielä väkeviä nämä.
Ayan, yeah.
Kainin mo.
I like it.
Eta, mera. <laughs> Crunchy.
Se voi olla väkevä vielä.
Diba? Yeah.
It's hyvä.
<laughs> Yagkapikakam. Ah. Pwede.
Joo, nyt tänä vuonna ne on hyviä.
Joo.
Oh.
Viime vuonna ne oli aika huonoja. Mutta nyt ne on hyviä.
Oh.
To.
No nga siya, pwedeng mag-picture kasama siya.
Kan vi ta en bild med dig? En bild.
Joo.
Ett, två och tre. Boop. <laughs> Okay.
Kita!
<laughs> Kita, tack, tack.
Kiitos.
Vi ska bara ta lite.
Na, dan?
Joo.
Tack så mycket.
Joo, kom hämta.
Bra, bra, tack.
Ni vill ha.
Kita.
Diyos ko, nasubukan yung Finnish mo, darling. <laughs> Guys, ito na. Hello guys, ito na, papakita ko sa inyo. Ito yung mga apple dito. Ayan, pwedeng pwedeng kunin at libre lang siya. Sabi nung ano, may-ari ng mga apple na to, pwede kami kumuha ng hanggat gusto namin. Pero konti lang kunin namin yung tama lang. Pero pipitas tayo ngayon. Ba't ito mas, parang mas ano siya matamis?
Kumain.
Di ba? Kaysa sa pula. Mas maano yung ano. Ngayon.
Sarap siya, guys. Daming vitamin C. <laughs>
<laughs> So na guys, kukuha muna kami. Magpipick muna kami ng apple. See you later.
Kuha tayo ng isa, tas kainin natin. Tikman natin kung masarap.
Kuha na rin ng ano, yung kukunin lang natin, dala na sa bahay. Yan.
Ay, hindi pa siya masyadong hinog. Oh.
Yung na yan.
Hindi pa.
Ito. Ito, parang gusto ko to. Ito siya. Aha. Natatanggal sa tangkay kasi hinog na siya. Okay, ito. Dami.
Ayun, oh, maganda siya.
You know.
Yan, yan.
Ito, this one. Abot na abot ko siya. Ah. Yoha. Napunot yung ano, okay lang yan.
Oh, ang laki ng langaw.
Ito pa, darling.
Hindi na tabi yung mukha. Yan na. Yan.
Yan, may tae pa siya. <laughs> May tae pa siya.
Tayo ng ibon. Pero hugasan lang yan, okay lang yan.
Ibon.
Then, ano pa kunin natin? This one. Yan.
Darling, ano to?
Ito, parang ganda niya.
Di ba kinakain ito, darling?
Ah, meron siyang butas. Ah, cherries yan, darling. Yan. Ito, meron din silang cherries dito.
Ito pa, oh.
Ah, cherries. Matamis yan, darling. Kuha mo na matamis. Ang lasa.
Puta!
Asim.
Sobrang asim.
<laughs> Pero matamis niya yung kulay parang maroon.
Oh my God.
Ay, kinakain na kasi ng ibon yung cherries. Ayun o, kinain ng ibon.
Sobrang maasim man yun.
Kuha tayo to.
Huwag natin damihan kasi hindi naman natin makakain.
Pipili nga lang tayo eh. Hindi natin makakain. Sobrang dami. Aha. Ano pipiliin ko? Dami kasi, hindi malaman kung anong kukunin. Ito yung kulay green pa. Gusto mo? Gusto mo pa yung kulay green pa itsura? This one. Kulay green pa oh. Ah, this one.
Yan.
Okay, pati na. Yung may nakita ko dun. Eh, sabi niya pag kulay green daw, hindi raw masyadong ano. Pero okay na yung Ang dami na, darling.
Tama na to.
Diyos ko po. Hindi mo natin makain yan. Yeah. Ay, taas. Ano kaya pili ko? Pero kuha tayo ng pula, pula. Ito. Ah. Ah. Ito may kulay green pa oh. Sa taas. Tara.
Sa pula naman, puro green to eh.
Tara. Ayan guys, oh. Ang apple. Ano pa gusto mo? Pumili ka kasi para ano ko na lang.
Tama na, darling. Ang dami, hindi man natin makakain.
Kaya nga hindi natin makakain. Pero pili, kuha ko ng may mapula lang. Tama na to.
Sayang.
Yan. Yan. Ito, mapula mapula. Kunin ko na to. Ah, mapula guys. Pero may butas siya. Pero okay lang yan. Si babo lang yan. Ay, hindi pala nakita. Ito guys, nakakanta yung pula. Tingnan natin.
Oh, dali, tumitingin na ako eh.
Ha? Siya? Okay na, okay na. Ito na guys, ako. Nakakuha na kami ito.
<laughs>
Yahoo! Thank you, thank you.